Kulisap, insekto, mga nilalang na sa gabi lamang madalas lumalabas o mas kilala nga natin sa bansag na beetles. Lalo na nga kung ito ay mahuli mo at mapagmasdang mabuti. Beetle, na kabilang sa mahigit sa 30,000 species ng mga insekto sa pamilya ng mga Scarabaeidae. Subalit batid mo ba na ang mga insektong ito pala ay may kakayahan ring makagawa ng mga mutya na pawang sa mga lungga o pugad na bahayan lamang nila mo makukuha? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay kilalanin natin ang isang gamit na buhat nga sa mga insektong beetle o scarab beetle. Papaano nga ba ito makukuha at kung ano-ano nga ba ang mga taglay nitong bisa? Ang scarab beetle o beetle ay mapagkikilanlan dahil sa kapansin-pansin nitong laki na minsan ay 5 mm hanggang 12 cm sa pinakamalaki nitong anyo. Sila ay nagtataglay ng mga kakaibang sungot o antennae kung tawagin. Mayroon ding ibang beetle na kilala naman sapagkat nagtataglay sila ng mga makukulay na likuran. Batid nyo ba na madalas nga silang hinuhuli upang gawing display sa pamamagitan ng paglalagay sa kanila sa mga kwadro? Kung minsan naman ay ginagawa din silang mga pets at inaalagaan. Madalas makikitang namamahay o namumuhay ang mga beetles sa mga nabubulok na halaman o mga katawan ng punong kahoy, sa mga ugat, sa mga dahon, at sa mga puno ng kawayan. At maging ang mga insektong ito na beetle nga ay nagtataglay pala ng mga kakaibang mutya na naiiwan nila sa kanilang mga binabahayan. Ito ay animoy mga mumunting butil ng solidong mineral na naiiwan sa kanilang bahayan at madalas na nakikita ito sa mga puno ng kawayan. Ang mga mineral na ito o mga bertud at mutya na namumuo sa paglipas ng panahon sa tulong ng mga beetles. At bagaman napakabihira mo nga lamang itong makuha, ay mayroong mangilan-ngilan pa rin ang pinapalad na makasumpong nito. Ang bertud na ito ay mahusay sa panggagamot at pagtataboy ng masamang elemento.
Ang bertud o mutyang ito rin ay nakatutulong na mas mapalakas pa nga ang psychic ability ng isang tao. Gayon din ang kakayahang maibigan ng karamihan o mas mapalakas ang karisma. Subalit hindi gaya ng ilang mutya, ito ay hindi mo magagamit sa pagninegosyo o bilang pampaswerte. Bagkus ay sa personal na magnetismo o paghahanap ng trabaho. Ikaw, nakakita ka na rin ba ng beetle sa personal? Ano naman ang kadalasang tawag nito sa inyo? Nakakita ka na ba ng insektong ito? Insekto o beetle na kung tawagin nga ay ladybugs. Saan at kailan mo ito nakita? Batid mo ba na isang magandang senyales ang pagkakita mo ng beetle na ito, na maaaring may kaugnayan nga sa iyong pananalapi, kabuhayan, personal at buhay pag-ibig? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang mga swerteng daladala ng insektong ito na tinatawag nga na ladybugs. Nakakita ka na ba ng isang ladybug? Coccinellidae o ladybug ay isang uri ng beetle na may sukat nga na mula sa 0.8 hanggang 18 milimetro. Tinatawag din itong ladybirds sa ilang bahagi ng Britanya. Ang mga ladybugs o ladybirds ay itinuturing nga na kapaki-pakinabang na mga insekto, sapagkat kinakain nila ang iba pang mga pesting insekto sa mga pananim. Kung kaya naman ginagamit nga sila ng mga agricultural fields o mga plantasyon. Ang pangalang ladybug o Coccinellidae ay nangangahulugan pala ng scarlet o matingkad na kulay pula. Subalit ang munting insektong ito ay swerte pala ang daladala. Popular ang ladybugs o ladybirds sa buong mundo at sa iba't ibang kultura sapagkat ito ay pinaniniwalaang naghahatid ng swerte at pera. Subalit maitatanong mo siguro, papaano nga ba naging maswerte ang insektong ito? Sa ilang mga paniniwala, kung ang isang ladybug beetle raw ay dumapo sa iyong kamay o sa iyong braso man, ito ay isang magandang senyales ng swerteng paparating. Kaya marapat lamang na ito ay alisin mo ng dahan-dahan. Kung sakali naman na ang isang dalaga o ang isang binata man ay sabay makakita nito, sila raw ay maaaring magkatuluyan. Ang napakaraming ladybugs beetle naman sa mga pananim ay isang magandang senyales ng masaganang ani.
Subalit hindi lahat ng ladybugs ay magkapare-pareho. Lalo na nga ang mga tulpok na itim sa mga pakpak nito. Kung sakali raw na mas maraming dots na itim o tulpok na itim ang pakpak nito at mas matingkad ang kulay nitong pula, ay mas higit itong maswerte. Kung sa loob naman ng inyong bahay mo nakita ang isang ladybug, ito raw ay palatandaan ng isang magandang balita o swerteng paparating. Pinaniniwalaan rin na maaaring magdalang tao ang isang babae sa loob ng pamilyang ito. Kung kaya naman napakaswerte nga ng ladybug na ito. Ang ilan pa nga ay gumagawa ng mga kwintas o mga singsing na mayroong ladybugs na pinaniniwalaang nagdadala rin ng swerte. Subalit kung sakali naman na aksidente mong mapatay ang ladybug na dumapo sa iyo, ay kamalasan raw ang aabutin mo. Ikaw, ilang beses ka nang nakakita ng insektong ladybugs? Swerte rin ba ang naging hatid nito sa iyo? Subalit lagi pa rin nating tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang at nasa sa atin pa ring mga kamay ang ikauunlad ng ating buhay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Best TV, tayo ay matuto. Utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Best TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Dito yan sa Best TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Best TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong.